M I L, M I L F uh, rebel returnees ay nabigyan na po ng uh, one hundred thousand na pinangako po ng gobyerno. Ngunit nung uh, pagbigay sa kanila ng one hundred thousand, yung kanilang mga commander ay uh, kinuha po yung kalahati. Okay, the persons we are assisting and representing first approached uh, Acting Mayor Omar Ali of the municipality of uh, Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Mayor Ali then contacted his political allies in Maguindanao del Sur, and he was able to refer his concern to Mayor Balayman of the municipality of Pandag, Maguindanao del Sur. Ang naging problema po nito ay uh, itong mga M I L, M I L F uh, rebel returnees ay nabigyan na po ng uh, one hundred thousand na pinangako po ng gobyerno. Ngunit nung uh, pagbigay sa kanila ng one hundred thousand, yung kanilang mga commander ay uh, kinuha po yung kalahati. And that is what, uh, uh, what that is one of their concerns, no? And if we have twenty-six thousand uh, uh, combatants who are, uh, who are willing to uh, uh, surrender, eh, that eh, one point three billion yun mapupunta ron sa mga, hindi mapupunta ron sa sa mismong mga rebel returnees, kundi sa mga commanders nila. So siguro kailangan natin na uh, paimbestigahan. Sinabi ko na marami akong yung mga nakausap po ng mga uh, dating kamiyembro nyo, yung M I L F uh, rebel returnees, at uh, nakatanggap nga sila ng isang daan libo galing sa D S W D, at uh, pagkatapos nilang tanggapin yung, yung pera na galing sa D S W D ay kinausap sila ng mga commanders nila at hinihingan sila ng kalahati. So bale fifty thousand lang yung napupunta doon sa mga uh, rebel returnees. Anong narinig mo na ba itong mga allegations nito, Engineer?
Uh, yes, uh, Mister Chair. Um, yung uh, allegation po na binibigay sa mga uh, decommissioned combatants na minsan ang sinasabi ay uh, kinukuha ng uh, commanders. Yun ho yung uh, continuously na binavalidate po namin na Mister Chair kasi worried din po kami uh, kung sakaling ganun po ang magiging arrangement. Kasi very clear po sa decommissioning, uh, Mister Chair, na lahat po ng weapons na i-decommission ay organizationally owned po uh, na i-decommission from M I L F. So hindi po, po pwedeng uh, pakikialaman po ng mga commanders yung uh, mga uh, in-extend pong uh, intervention, especially yung cash. So we will be very happy po, Mister Chair, kung ma- ma-provide po kami ng detalye uh, regarding this uh, concern dahil uh, the definitely the leadership of the M I L F will not tolerate po yung mga ganong practice at uh, masasubject po sa disciplinary action yung mga uh, commanders na ganun po yung uh, uh, ginagawa, no? Uh, ay, hindi ko lang ho alam kung to what extent po yung uh, uh, ganong practice, but uh, again, uh, we're very happy po to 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 receive uh, the report and then we could also validate it internally within the M I L F hierarchy po, Mister Chair.
I am uh, quite worried dahil pag kinuha yung kalahati ng mga brigade commander doon sa mga combatants, baka ipambili pa na nila ng mga armas ito. Di, parang gobyerno ng uh, nagbabayad ng pambili ng armas nito mga M I L F. And that is uh, quite possible. Am I, am I correct?
Uh, as a human being po, Mister Chair, posible po yung mangyari, hindi ho natin alam, no? Uh, but uh, again, we would be very happy to uh, receive the report and uh, para ma-validate kung sino yung pangalan, sino yung mga tao na yan, and um, uh, makapag-conduct din po ng investigation internal ng M I L F dahil definitely the, the leadership will not tolerate po yung practice.
Alam mo, hindi ko na sila pinaharap dito for fear of their uh, safety. No? Kanina nasa opisina ko nga sila at uh, kinausap ko sila kasama si in the presence of uh, Secretary Galvez, and I we will give all the information related to their complaints uh, to Secretary Galvez. And I hope you investigate this matter at, at the soonest possible time.
Thank, thank you po, Mister Chair. Maraming salamat po.
Mister Chair, Mister Chair, ay.
Yes. Uh,
Nais ko lang balikan yung legality kasi. Ah, w- was that, uh, sorry, uh, was P A Yano going to talk about the same thing? Sorry.
oh yeah, yeah, please.
Your Honor, uh, colleagues, uh, good, uh, good noon. Uh, I am the chairman of the implementing panel on the Philippine side, on the government side po. Uh, sa kabila po, kasama uh, ang uh, counterpart ko po doon si Minister Iqbal, who represents the leader of the, uh, the M I L F uh, panel. Ngayon po, uh, I'm glad na nabanggit po niyo yung uh, issue about uh, cut. Uh, totoo po yan, may narinig po ako as panel of the Philippine side. Pero itong bagay po na ito, uh, nabanggit ko po ito kay Minister Iqbal uh, during our uh, private discussion na may narinig po akong mga bagay-bagay na ganito. But uh, ideally po, wala na po tayong pakialam doon. Pero it uh, affects the integrity of the peace process. Kaya nagka-interest po ako doon.
Yes, yes, I, I agree, I agree.
Kaya sinabi ko po sa kanya na, Minister, um,
Hindi pwedeng walang pakialam dahil pera ng gobyerno ito.
opo, yeah, kaya nagka-interest po ako doon.
Pero gobyerno pambibili ng baril para patayin ng sundalo, tama ba yun?
Kasi that is not the intent po ng ano. Ngayon, binanggit ko po sa kanya.
Eh, kailangan makialam tayo po dyan. Hindi pwedeng wala tayong pakialam dahil pera ho ng gobyerno yan.
Yeah, opo. Opo. Ngayon, uh, binanggit ko po sa kanya ito. Ang sabi ko sa kanya na, Minister, may narinig po ako ng ganito. At uh, binanggit po, sinabi po niya sa akin na Yeah, I'm uh, aware about it and I'm addressing this issue. Uh, ginagawa po niya ang paraan po na ano, uh, pinapaabot po niya sa mga commanders po niya. As to the progress po, uh, I really hope na ma totally matanggal po ito. But uh, it's good na binanggit po niyo ito kasi para talagang uh, i-push ko pa ito kay Minister Iqbal po. Maraming salamat po.
Kasi uh, I think this might affect the uh, the integrity and the effective effectiveness of the decommissioning process, no? Kaya ta- talaga kailangan ta- natin makialam to dahil pera ng gobyerno to, hindi, no- di pa- we cannot turn a blind eye here.
Yes, Mister Chair, and uh,